Yung orange guys. Ito yung orange. Ang lalaki na guys. Ito, tingnan mo. Lalaki na siya. Ito naman yung lemon. Wala pa siya bunga. Ayan. Ito rin uh, cherry. Ah, hindi, berry, raspberry. Raspberry. Wow, saluyot ko. Yung saluyot ko guys. Oh. Ang dami na sa bunga guys. Marami na akong itatanim na bunga. Sobrang dami. Sa isang tangkay lang, ang dami niya palang bunga ng saluyot. <laughs> Grabe. Ito dinulay mo ah. Kalamansi din to pero wala pa. No? Namatay dito yung bayabas. Oh. Ito naman guys oh. Anong tawag sa inyo? Oh, ang daming bunga. Ang dami siyang bunga guys oh. Yan guys, ang dami siyang bunga. Ito daw, gamot daw yan dito. Hindi yan sa ano ha, yung pinapatiring natin dati sa may nung kabataan pa natin dito. Ang ganda guys oh. Yan. Guys, ang halaman ko. Taba. Ito pala yung orange. Orange din. Kita mo na, putol na yung sanga niya. Nakakataba. Wow, ang mangga. May ano siya. May bulaklak. Bago to eh. Ayan, oh. Oh, kailangan itriman ko din to. Pangit. Yung paborito ko na mangga guys. Namatay yun dito. Oh. Wala na siya. Ito naman mga rose. Sampagita. Sampagita to. Sampagita. Ayan, sampagita. Ayan guys, oh, mga halaman ko dito. Tingnan mo sa bintana. Ito din oh. Ayan, ang bintana. May mga halaman. May bulaklak. Ito din guys, yung malaki din yung bulaklak. May bulaklak na siya. Ayan guys, dito lang tayo guys. Uh, have a nice day. Ingat kayo palagi guys. God bless you all.